Balik siya.
Linya.
Balik ni, nagbalik muna puli.
Ika ika upat liya, ika ika lima.
Na kinahanglan kusog ang inyong dagan padung dito ha.
Linya ba? Linya ba? Linya ba?
Unya og og hangak, pahuway ka dali, nya dagan na sad.
Linya, buta mo.
Hangtod maabot mo diri. Sige, ready?
Ano to?
Set. Go! Sige, na.
Uy, ay pa ikit sa dami pa.
Hmm, kana mo na nindot nga kuan kay bugat-bugat na.
Kapuya na ay. <laughs> Naawa, mahinay darin. Jogging di pa tong diri na. Ara di ka tama na dagan.
Butang asa na ba?
Alayo god.
Ato dito kay one hundred mo na practice mo na praktisan.
Likoon ba? Likoon.
Practice mo na te, te man nig nigbalik ka na.
Nya nag-anak na nila.
Mo kuan yung T L din he.
Okay, okay.
Muga yung T L niya, mugaan yung lawas.
Oh, mugaan.
Oh, nag-anak ko gani ato yun yo.
Kuha kong tiil ligaan.
Pagbubo na ko.
Eh, gopo na ko ba murag kog katusmuan. Naglagan ako kusog kayo.
Hapit na, hapit na. Ara ay siya da.
Inigbalik ka nagaan na kay lugsungon man.
Si Dran.
Ari pikas.
Ani pikas daran?
Daren!
Daran! Sa wala! Wala, wala, wala.
Ana.
Oo.
Hup, hup, hup.
Oh.
Ako, ako'y pagkaupat. Ag ay pang lima la, Raul.
Sige, banat, dapit na.
Singot daw, singot.
Ayo sa galing ko dayon ha. Hmm, sige, puli, tangtang.
Sige, sige.
Nagaan kay glawas ni Darin eh. Gaan kay glawas. Sige pa ato. Gaan kay na.
Namugat. Namugat yung T L. Oh, na mo na praktisan. Yan na. Lipuli mo, dagan dito pingon. Sige, ready, set, go. Na.
Jake, jogging sa Jake, jogging.
Sige, ko sige.
Kadog G K.
Kung hangak na, pahuway ka dali.
Nantoy ba to?
Ah, dara, G K. Manat.
Hunat, hunat kasi are.
Eh, hunat gyud kay ron. Ma-practice.
Balag makaigit mintras. <laughs> Kaigit.
Gamay na lang.
Kaigat na kaigit.
Balag makaigit mintras. Wala na tay.
O, sunod, ready.
Sige.
Sige, padayon.
Ano?
Ana, ah, dere na pod.
Di na sila kutob.
Dito ra likoon, one hundred meters ba?
Ah, tara.
Gato na.
Ay kalingkod ha.
Ako sunod.
Ayo, ayo.
Katakos ba?
Ano nang gipaguroy mo na?
Para matraining.
Ihunat gyud ha.
Oh, lagi dyan eh.
Kung hangak, lakaw niya. Toto, dagan na sad.
Sige.
Sige, let's go. Ayun na yung buhaton karakuan.
Ah, ugma. Mo'y practice ugma.
Mm. Pwede mo practice ana. Nani ani ra pud mo, ngana na ba puli-puli mo.
Raul, kita nakastambungan Raul? Tambungan? Hmm.
Mapanaka to.
Asa ay dito dito katong nagdrum di asa dito.
Da, wala ka. Tanggungan.
Tambungan.
Kamay na lang. Okay, sunod. Oh, ayaw kalingkod dong ha. Oh, relax lang.
Ako. Hmm? Siya pa man? Ako sa mo ble. Man siya.
Ano ko?
Sunod, sunod, sunod magan ako.
Kapila na ikaw.
Ah, sunod si Sam.
Pila na? Pila na? Pila na ka, kuan?
Tarong nga oy, bira mo lang. Sige.
Alaman usa.
Okay ra na oy, magbali-bali pareha ra na.
Tulo pa na human.
Saba.
Balik dribble. Kay saan na?
Bira.
Asa mo?
Sige.
Mo na gamiton nila, mo lang gamiton.
Ah, damo magligid ba?
May naman si
Di man pwede magdagligid.
Di bitaw. Oy, ilaha man sa babay man. Sa babay.
Sa Sa babay na.
Asa ni si Rishin?
Sige, dagan mo diri, babaye.
Ako sunod pa man.
No, sige, kasi una.
Ayan, ayan, ayan.
Hmm, kana man ay guyura mga babaye. Kay medyo bugat-bugat.
Lahat pa ba
O kung hangak, lakaw. Nga, dagan na sad.
Uy, wala gini bu ng bato.
Okay, kay bugat-bugat man na siya.
Ino mo butang yan, bato.
Bato na bato.
Ano? Ayo.
Pahit na na.
Ali, ali oh.
Ah, bugatan na sila.
Kani kayo eh.
Ayun, na kana na lang ligid kay bugat-bugat mo ng ligid guro. Okay? Ah, kani bugat man.
Ano na?
Okay, kana ra.
Anak ko ya. Na, isa.
Hmm.
Isa da. Ayaw, uy, ayaw harod.
Matangtang na. Ayaw ko na kay makakuha nag motor. Nay ma. Padaplin na.
Uy, balik.
Sige.
Ano?
Ara matiya man na kuanon di ay malugpot-lugpot man.
Tangina bato ka na na. Ay, dito na man.
Mubura kayo ang P C, amo nang mulugpot.
Kayo.
Lagot dalat.
Nagutol, untal.
Lagot dalat.
Pagdali, bla! Ano, gusto man to si...
Alas meron siya noy.
Gibla!
<laughs>
Eh, ano lagi siya? Kabla kaya?
Ang ligid kay malugpot-lugpot man. Ay nari ba kanang dili mo lokso.
Kuno yung video. So guys, orang pinaka... Agay.
Gidagan.
Pinaka-high.
Pero ngay mong tiil.
Sorry, pinaka-high please.
<laughs> Okay, next, next. Ayaw ka ko na, relax lang.
Uy, ano na ko, uy.
Yun na. Yun na.
Ha!
Na, sige sa, kan. Kay napamakay samad sa kan.
Oo naman oh.
Sige.
Grabe na oh ganyan. Kanya na yan kita.
Pabantay ka ng motor.
Ako? Ah.
Taplin, taplin, taplin.
Sitsura, sitsura.
Bay, mong sintas dong. Sintas di mo dong. Sapatos ba? Ha?
Tay, dantang listo ni Raul.
Samnag sam kasam.
Na. Kuno yung listo. Ano nang tiniil man ka dong?
Ah.
Ha? Tiniil ka na mo. Hilis ko ng tila ko dire. Asa mo sapatos? Sapatos. Isulob na, isulob.
Ako, dagan ako, motor ako.
Dagan. Dagan. Asas Merisen. Alas na. Yan, asas Merisen. Upag gurun human. Asa dai?
Left layat.
Dali, ang ligid niya lino kay. Ana ana.
Ang bantal antal.
Mubo mapungkuan ko ng ang P C may mubo. Hapit mo na maputol din na.
Putol ito na ya. Naputol naman daw niya. Oh. Putol na gani na.
Tapos wala yung ligid.
Mubo kayong pisi.
Kuan na natong laing ligid na lang anta.
O sige ah. Sige na.
Alis dito ka kanang bugat-bugat ba? Hare, uy, duplin. Alis dito ka katong bugat-bugat kanang taas-taas og P C. Maputol mo na.
Ay, laon. Balik.
Asa ba?
Dali!
Naay ka dere? Kita di sunod.
Ako.
Ako wala ko na lakas.
Bam, ba, mm, ah, ah, ah.
Dagan sa bakaya.
Sabi ni Yalio, magdaya-diet daw kami.
Diet boy.
Mag-diet gud mga athlete di kayo magpalabig kaon.
Hindi kami magsarap-sarap.
Sige, gamay na lang. Oh, next.
Dapat madadi na to.
De, ba na ito, de? Next word.
Madagan ko de.
Agadaog man si Rogin ana.
Rujin, Rujin!
Siguro.
Kaan ra na Rujin?
Na.
Rujin! Grabe, Rujin!
Lorjen Bukog.
Ano na kay napamihang.
Lorjen Bukog.
Lara dyan, bukog!
Ana Jax ba?
Sige, let's go.
Ano ko na siya?
Ngayon kang Lorjen Bukog.
Dra!
Ang gana.
Jackson, palabi, oy.
Ano Jax? Sa si Jax.
Tibugan.
Katong Jax ang tinuga.
Lord Jin.
Ge!
Eh, kusgi.
Jackson!
Na.
Pad na rin. Ano yan ba?
Puluti gyud.
Ning usa ka. On.
Banat.
Di kita na Wendy.
Ano, eh, ah, makita ng inyong ka darab bigot guyod. Ligid. Sige, banat.
Tiga na ko T L eh.
Apsan pa na.
Mana si Bugat?
Pero nag-practice na. Basta ugma, practice na mo kana na po do. Puli-puli mo ari diri.
Ako sunod dito ng itiyan. No, hello.
Kana.
Ah, gamay ba?
Oh, sige, kinsay dagan.
Rol, rol.
Wala kay gaam.
Kana.
Ako sar ba ya?
Kana kayo ulit.
Balik.
Di kay
Yan, nagbayad man ko ya.
Ha?
Di na kay gor.
Tiny, we are not tiny kana ko.
Mm. Gani.
Ares T L pagi.
Ako sa le.
Tiny.
Antay, mo.
Kinsay sunod na, ikaw?
Ako sunod na.
Padaplin na, padaplin kinay nagkuan.
Mubo man ni unahan lagi no.
Try na lang.
Da, mo ko. Bila no. Katong na jud, buto man na.
Kapan makajangkin ko mo to.
Sige, ikaw Jin.
Mantagi ko malambat handlot.
Ready? Ay, bala-balamba.
Ako na na yung pangusran.
Ela.
Nga.
Kung gana sisa.
Ano? Wa man wa man mo magsapatos.
Pasa na.
Tsinilas na lagi mo. Hoy, ikaw ngano nagtinil ka?
Tungod sa ang binabi.
Pag sapatos kay ron mga buslot gid yung medyas diya.
Pamagani ko. Lahat. Ay,
Pag sapatos sir maanad mo sapatos magdagan.
Sapatos ako ikaw ba? Ako nilas, ako kapatos.
Sige. Mao na lagi. No. <laughs> Nanggarab lagi. Bira.
Da, garab garab.
Ah, hawak. Daplin mo. Mm. Sunod, sunod. Oh, ikaw, Sam. Ara.
Eh, aram sam sam, aram sam sam. Balik lang Gino. Ako sabi, balik lang ko ako sabi hato.
Garga! Kusgig dagan.
Kata karjin, kata
Nagtsinilas ba ni Sam di ay, ano magsapatos.
Nag-eskwela lang walay dahon.
Ay, lagi na rin.
Oh.
Mag-practice mo magsapatos jud.
Ay, harot! Buta na ba?
Kinsa pa may mosunod na nigdagan?
Ako karon Ara lang Ako.
Ara lang nara.
Ang laki wala na. Dagan ba tang laki?
Laki.
Ato nga gigbato palihok.
Si Kent, wala man si Kent.
Skin like wang eh.
Ha. Si Kent, si Lino, si Joey.
Oh, bitaw. Ito linor dito nakita na ako nag cellphone cellphone ra.
Nagkuan to ay, nag-M L.
Agoy, wag kita ni.
Kato. Roblox.
Ano, Ako, Jin.
Jatay.
Tulo day wa diri.
Jin. Sunod sila.
Hmm.
Yun, ay matumba ni.
Sa tiil pagi. Na. Da, grabe na mga runner tulo po kabok. Da, grabe.
Ah, awit Agoy, awit, ay, awit si Jack.
<laughs>
Lumba mo tulo be. Ato ko tawa.
Ah!
Ay, mga lamba mo, ay, mga lamba mo.
Di.
Ara, ara, ano ba lagi diri ramay?
Simento ra ba na?
Dali. Lumba mo ha.
Dini ano ba?
Ayo, dali diri. Uy, ayaw, ayaw, uy. Jax. Mugod na, mugod na. Dagan, dagan, dagan mo.
Dagan mo niya pablaklak, ulibot, magkikunira po.
Unggo na man. Dede.
Da, grabe.
Dede.
Da.
Go! Guna, guna.
No.
Kuya tiil ng bayhanan ni.
Lumba.
Hoy, madam Magma, malamba mo.
Dati ay pagdagan
Lok, magtanaw. <laughs> Bataaw nag-ikis-ikis. <laughs> Hoy! Lalupigon ka na, Clark.
Balik, balik.
Balik maglaklak largo.
Ne, si Mary Jane.
Wala na, padaplin, padaplin na. Wala na.
Wala man Mary Jane.
Wala na sunod sa mga bata.
Jalio, doon lagi si Mary Jane.
Ha? Unsa man largo dito, oy? Ato!
Gatay.
Ato malikon, balik dire.
Dagan lo! Dagan!
Eh, sige magkaglingi-lingi. Malamag ka na sige kaglingi-lingi.
Na, sige ka na si Lucas. Siyang gamot. Yang gitrustok.
Kamu na pong kuno Jax oy.
Okay, ano man?
Jax, Asaman matay ginanggi asaman.
Dan.
Go, go.
Sibog. Daga. Ito ka dagan siya noy.
Wala ko taga dito.
Al al awihi ni siya sa pagdagan ako.
Ayaw dong, madamag na dong.
Mukoy mo na. Pwede naman mo kuya mo.